Yo, what's up? Good morning mga pre! Alright, ito na yung ating part 2, no? Part 2 ng ating problema. Yung una nating tinapik si problema. Problema lang sa loob yun, sa isip, sa paano tayo mag-itrato yung mga nararamdaman natin. Kung bakit palagi natin ginagawang problema lahat yun, no? So yun, ito namang topic natin na pangalawa is yung panlabas naman, no? So yun, intro.
Jhay Montero Videos. Jhay Montero Videos. Jhay Montero Videos.
So yun na nga, no, mga pre, no? Ang topic natin ngayon is yung problema sa labas, no? Paano ba yung problema sa labas na sinasabi, no? Bawa, relationship or family, mga problema nyo dyan, no? Or sa financial, yan, sa mga pera, mga pagbabayad ng mga bills, no? O sa mga breakups, marami pa, no? Sa mga bata, di ba? Mga problema sa sakit, yan, mga ganyan, di ba? So, maraming klase ang pinagmumulan kaya tayo nag. Pero itong mga problema to is totoo, no? Totoo talagang mapoproblema mo yan talaga, no? Siyempre, dahil nga may anxiety tayo, no? Hindi natin maiwasan na hindi mag-isip para dyan, no? So, apektado na naman yung ating mga pag-iisip, no? Kasi, wala eh. <laughs> Problema yan eh. So, malakas talaga makatrigger yan, no? Especially kapag nag-iisip ka, yung talagang ang lungkot-lungkot, mararamdaman mo yan eh. Pag talagang inisip mo na wala tayong solusyon dito. Nahihirapan ako mag-isip. Siyempre, <clears throat> ang alam ni anxiety mo, no, na nasa danger ka. So, yung utak mo, papaanoin niya, papalawakin niya yan. Papabilisin niya mag-isip yan. Kasi nga, ang tingin ng nervous system mo is nasa danger ka, no? Kaya parang nararamdaman mo natatakot ka, no? Alam nyo ba, ako ang pinaka-ayaw ko lang dito sa anxiety is pressure, no? Ayaw ko nape-pressure kasi, kapatid. Kahit noon pa, no? Bigyan ko ng example. Isang beses, nandun kami sa silang noon, no? Mga time na yun. Ayoko talaga umalis kasi paalis sila noon eh, yung mga kapatid ko, no? Paalis sila. Parang pupunta yata ng Tagaytay, no? Ayoko talaga umalis. So, pumayag naman sila. Pero, sinabi ng kapatid ko na sumunod ako. So, nangyari, kahit anong pilit ko, no? <laughs> Kahit anong pilit ko na ayoko sumama, Na parang naglalaro sa isip ko na ayoko, na gusto ko, na ayoko, na gusto ko. Yun, <laughs> napilitan. Yun, sumunod na lang din ako, no? Pero nasa isip ko yun, nakakaramdam talaga ako ng bilis ng tibok ng puso ko noon. Tapos, yung parang ginaganon yung utak ko. Yun, ayun, kumbaga yun ang ayoko talaga, <laughs> yung ganong sitwasyon, no? Yung parang nape-pressure ka dahil may gusto kang gawin na parang ayaw mo na, siguro nakakaranas kayo ng gano'n, no? Pero sa akin talaga iba eh. <laughs> Iba talaga kasi mag-e-effort ako eh. Kumbaga, inisip ko na baka magsasakay na naman ako ng tricycle or jeep or magbabas ako na ako lang mag-isa. Yung ganun ba? Parang naisip ko na, patay, baka <laughs> ano na naman ako dito, atakihin na naman ako sa daan, no? So, ganun ako mag-isip noon. Pero, nakarating ako, <laughs> di ba? Nakakaramdam ako pero hindi, ano, noon yun ah. Nakaramdam ako pero hindi siya ganun sa inaasahan ko, no? Sa iniisip ko. Kumbaga, wala. Ang layo dun, ang layo nung iniisip ko na negative sa actual, no? So, ganun tayo, no? So, hindi pa natin na nagagawa or nararanasan yung bagay na yun is gumagawa na tayo ng mga kung ano-ano. Ganyan ang anxiety, no? So, nagdudulot yun ng takot para sa akin. Pero, nung ginawa ko na, wala. Wala naman nangyari sa akin. Okay naman. <laughs> Di ba? So, ganun siya. Ganun kagaling ang isip natin, no? Na gumawa ng kung ano-ano na pilit kang tinatakot dahil nga may mangyari masama sa akin doon, mahilo, matumba ako, o hindi ako makasakay ng bus, or mabangga, di ba? Ang galing kong gumawa <laughs> ng mga kaanuhan sa isip ko na alam ko namang sa isip ko na magiging totoo, pero yun nga, ginawa ko siya, wala naman nangyari sa akin. So yun ang example ko, no? So ang pinaka the best talaga dyan, kapatid, no? Solusyonan natin yung problema natin sa labas, no? Halimbawa, <laughs> halimbawa na naman. Sa relationship or nakipag-break yung boyfriend mo, girlfriend mo sa'yo, no? Siyempre, tayo naman, no? Tayo may mga isip na tayo, di ba? Alam na natin yung ganyang bagay, no? So, nakipag-break, no? Siyempre, dadaan ka talaga sa ano doon, sa proseso. Alam mo namang, pag hiwalay na kayo, wala na talaga, wala na. Kumbaga, magkakaroon ka kasi ng isang desisyon doon, kapatid, eh. Na wala na, tapos na kami, wala na kami, okay na. Pero yung problema natin <laughs> kasi, lahat, yung mga picture sa Facebook, mga alaala niya, inaalala mo pa. So, makakaramdam ka talaga ng ano doon, no? Ng lungkot, no? Diba? Kasama yun, kasama yun. Pero kung ang problema na is ikaw, yung, I mean, yung tinachat mo pa rin, patawarin mo ko, <laughs> mga ganun. Pero nakapagdesisyon na, no? Siyempre, kailangan muna nating Ano yun yung sarili natin, no? Kilalanin muna natin or kailangan ba bang balikan to, mga ganyan-ganyan. Dahil hindi mo kaya, pero siya ayaw na, pinipilit mo pa rin kahit ayaw niya na, ano. So, wala tayong magagawa doon. So, kailangan na lang nating pagdaanan yung proseso ng loss, mga ganyan, no? Ano raw? <laughs> So, yun. So, may proseso yun, kapatid, no? Gaya sa mga namatayan, di ba? O, huwag kayo mano doon. Sa may mga namatayan, may proseso din yan, kapatid, no? Magigrip ka talaga. Magdadalamhati ka talaga kasi nawalan ka eh. Namatayan ka ng ano, yung iba nga, mga aso lang, di ba? Aso pusa, namatayan, talagang di makamove on eh, no? Eh kung sa tao, ba, mahal mo sa buhay, mga kamag-anak o kapatid, mga asawa, ganyan, di ba? Pag namatayan, di syempre, dadaan ka talaga sa ganun, no? Pero yun, may hangganan yun, kapatid. Mga ilang buwan, magiging okay ka na ulit, mabalik ka na ulit sa... Kasi matatanggap na ng katawan mo yun. Ganon kagaling yung katawan natin kasi sa atin may mga anxiety, ganon lang din, no? May proseso. Kaya nga hindi natin kailangan madaliin tong proseso ng paggaling eh. Kailangan muna natin ma-normalize yung bawat ano, kasi hindi naman yung isang araw nangyari sa'yo kaagad eh, na nag-anxiety disorder ako ngayon lang. <laughs> Hindi ah, dati pa yan, matagal na yan. Kumbaga sabi ko nga sa inyo, yung sa baso, unti-unti, kung sabihin natin patak-patak lang yan, mapupuno yan. Ganun siya. Ganun ang proseso ng <laughs> kapatid, no? Medyo tumatawa-tawa lang ako, no? Pero ang totoo dyan is lahat ng bagay may solusyon, kapatid. Pero kung wala na talaga, sa isip mo wala na talaga, hayaan mo na. So yun, kung umabot na siya ng 3 months to 4 months, no, yung pag-grieve mo, halimbawa, namatayan ka nga or naghiwalay kayo ng ano siya, tapos marami nang lumalabas sa'yo, talagang hindi ka na, apektado na yung buhay mo, no? Hindi ka na kumakain, hindi ka na naliligo, talagang depressed na depressed ka na, no? Actually, depression kasi ang hirap i-topic niyan, kapatid eh. Meron mga nagtatanong sa akin eh, about sa depression, no? Sabi, hindi ko talaga masagot yung mga ano nila kasi ako naman, more on anxious talaga ako, no? Hindi ako yung depressed, no? Kaya hindi ko siya halos talaga. Pero siguro, pagkatagalan siguro, ano ko rin yan, matatopic ko rin yung depression, no? Medyo mabigat kasi ang kapatid, no? Eh, mag-iingat tayo dun sa mga ano. Pero ang alam ko dyan na solution is ganun lang din sa part ni Claire Weeks, no? Ganun lang din ang proseso niya, yung method niya, no? Pero kailangan ng masusing kaalaman dun, kapatid. Hindi siya kagaya sa atin no, may mga anxiety, no? Alam na natin kung bakit lumalabas siya, di ba? Yung kasi talagang iba rin yung mga simptomas nun eh. Talagang hindi sila makakain. Kasi nga mas malakas yung ano ng pag-iisip nila. Tinatalo sila. Yun ang problema dyan eh. Pero sa mga susunod siguro, mga vlog natin sa mga susunod, no? Topic natin ng kaunti lang. <laughs> Mahirap din i-topic ng malalim kasi Psychiatrist talaga ang nag-aano niya, no? Ako, hindi ko naman naranasan. Siguro, meron akong mga konti-kaunting mga depressed na pangyayari sa buhay, pero mahirap siya i-topic talaga. Totoo. <laughs> Kasi nabasa ko yung libro ni Claire, sabi ko, iba to ah, malalim na to ah. Kaya, kung swerte kayo kung mga anxiety disorder lang o mga panic, yan. Okay pa yan eh. Kayang-kaya natin yan, kapatid. Pero kung sa mga depression na, iba na kasi yan. Halos hindi na yan sila <laughs> nakikinig. Iba na yung ano nila. No? Kaya mahirap silang paliwanagan kasi mas malakas yung pag-iisip nila na labanan kung ano yung mga naririnig nila. Hindi sila nakikinig dyan, no? Yun ang ano dun. Yun ang katotohanan dun, kapatid, no? Kahit anong payo mo dyan, kahit anong sabihin mo, ang unahin nila yung katawan nila, no? Yung pag-iisip nila. So yun lang mga kapatid, no? Yun ang ating topic about sa mga problema sa labas, no? May solusyon dyan, kapatid, no? May mga solusyon lahat ng mga bagay. Pero kung talagang alam mo na ginawa mo naman na lahat ng paraan, gaya nung sa breakup, yung example natin, breakup, no? Kung wala na talagang paraan, eh, hayaan mo na. Eh, baka hindi talaga kayo para sa isa't isa, no? Medyo parang tanong mo kay Kuya Jay, <laughs> love story. Parang, so kailangan lang natin na maunawaan yun, na lahat ng bagay is may solusyon. Pero kung wala na talaga, tingin natin wala na, ibigay na natin sa iba, no? So yun lang, maraming salamat mga pre. At sana may nag-gets kayo kahit kaunti sa ating vlog, no? Medyo nag-iiba na yung vlog natin, no? About na siya sa mga panlabas, panloob, mga problema, mga pinagmumula, no? Pero ito yung sa tingin ko makakatulong sa pangunawa nyo, no? Kaya pala ako nagiging ganito dahil sa mga problema na hindi naman talaga siya problema, no? So yun lang, maraming salamat. Adios.